Hello guys. So, kailangan mo talaga mag-ipon ng pera para may pang-order talaga. And, nag-order ako ng ten in one Bremod Hair Cream Serum. So, ang ganda niya talaga guys. Yung hair ng sister ko, sabi niya, palagi niyo parang may straightening yung hair ko, nag-shining, shining, ganun. Yung hair ko kasi guys is kulot talaga siya. Yan. Ang ganda talaga niya guys. Yung pag, pag ano, nung, nung hindi pa dumating itong ano na to, ten in one na to. As in, yung parang halos hindi mo na nasuklayan yung buhok mo. Pero, nung na-apply ko talaga yung ten in one na to guys, ang ganda. Ito ah, hindi pa ako nagsusuklay nito. I'm honest. Oh, yan. Pero, ang ganda. Tandaan nyo ha, hindi pa ako sponsor nito. Yan lang.